Hello mga ka-Gems, ito pala guys, sa di nakakaalam, ito isang uri po ito ng rock ore. So bali guys, yung mineral na makukuha mo dito pag madikdik mo ng pino and then ilagay mo siya sa furnace is yung makukuha mo ng mineral dito is copper. So hindi sa nakakaalam guys, ito pala ang ore ng copper. So tinatawag din po itong copper ore sa ibang bansa. And ito yung mostly common guys na minimina dito sa Pilipinas kasi good source po kasi ito ng copper, which is yung main na ginagamit natin sa mga wire, electronic parts, and also sa mga kable ng kuryente. Ayan, so actually guys, dito sa Ilocos Norte, marami ito. Almost makikita mo siya sa daan, sa tabing kalsada. So yan ang mostly minimina dito guys, yung copper ore, kasi sagana ata sa copper itong lugar ng Ilocos Norte. Aside from this guys is meron din po dito sa Ilocos, which is yung chalcopyrite, which is a good source of copper. Pero ang kaibahan na kasi nito sa copper guys, ito is yung makuha mo lang dito is copper lang, which is yung chalcopyrite guys is it's either possible guys, yung chalcopyrite is hindi lang copper yung makukuha mo doon. Aside from copper, pwede ka rin po maka-extract ng gold and silver mula sa chalcopyrite. So yan po yung kaibahan nila guys. So actually meron akong mga na-collection dito. So marami dito sa gilid guys. Oh. Ayan, mga semi-precious stone po yan. Actually meron pa po ako dito. Ayan. Copper ore. Meron din dito mga ka-gems. Actually tatlo to. Pero dalawa na lang yung nakita ko. Malalaki kasi. Nakuha ko doon dito sa tabing kalsada. Ayan o. Talagang blue na blue yung kulay niya guys. So maganda din po ata ito gawing jewelries. Addition to our topic guys, ang maganda din pong source ng copper dito sa Pilipinas is malachite and chrysocolla. So lagay ko lang dyan sa screen yung mga litrato nila guys. Baka kung meron sa inyong lugar, eh, kayo na bahala guys. And kung about sa instruction kung paano i-extract yung copper mula doon sa mga raw or sa mga ore na yun is meron din po dito sa YouTube, mag-search lang kayo. So search lang kayo guys, how to extract copper from stone. Yun lang guys, and thank you for watching.